Kamusta mga kaibigan? Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa, ang allergy. Ang mga allergy ay maaaring magdulot ng iba't ibang abala sa ating pang-araw-araw na buhay mula sa simpleng pangangati hanggang sa malubhang reaksyong medikal. Pero huwag mag-alala, nandito kami upang gabayan kayo sa mga posibleng sanhi, kung paano ito maiiwasan at ang mga epektibong lunas at gamot na maaaring makatulong sa inyo. Kaya't mag-relax, panoorin at alamin kung paano natin mapapabuti ang ating kalusugan laban sa mga allergy. Tara, simulan na natin! Mga pagkain. Ang allergy sa pagkain ay nagaganap kapag naglalabas ang katawan ng antibody laban sa isang tiyak na pagkain na nagdudulot ng mga sintomas ilang minuto pagkatapos kainin ito. Kasama sa mga sintomas ang pangangati, generalized or localized, pagkahilo, pagsusuka, mga pantal at pamamaga sa bibig, lalamunan, dila o mukha. Ang I G E-mediated food allergy ay maaaring magdulot ng anaphylaxis. Ang mga karaniwang allergen sa matatanda ay gatas, itlog, trigo, soy, mani, tree nuts at seafood. Sa mga bata naman ay gatas, itlog, trigo, soy, mani at tree nuts. Inhalants. Ang mga inhalant allergens ay airborne substances na nalalanghap. Kasama rito ang perennial allergens tulad ng mga alagang hayop, dust mites, ipis, at molds, at seasonal allergens tulad ng pollen mula sa mga puno at damo. Ang mga sintomas ng inhalant allergy ay sipon, baradong ilong, makating ilong, pagbahing, makating mata at duhang mata. Maaari ring mag-trigger o magpalala ng hika. Gamot. Ang mga allergy sa gamot ay maaaring sanhi ng herbal, over-the-counter o prescription medicines tulad ng antibiotics, N S A I Ds, insulin at chemotherapy drugs. Ang mga sintomas ay pantal, pangangati, hirap sa paghinga at pamamaga.
Latex. Ang allergy sa latex ay dulot ng paulit-ulit na contact sa natural na goma. Kabilang sa mga produktong ito ay rubber gloves, lobo, condom, at rubber balls. Ang karaniwang reaksyon ay contact dermatitis or pantal sa balat. Maaari ring magdulot ng pantal, sipon, makating ilong at hirap sa paghinga. Mga kamandag o insekto na nananakit. Ang mga insekto na nananakit tulad ng bubuyog, pulang langgam, putakti at wasp ay nag-i-inject ng kamandag na nagdudulot ng allergic reaction. Ang mga sintomas ay hirap sa paghinga, mga pantal, pamamaga sa mukha, bibig o lalamunan, hirap sa paglunok, mabilis na pulso, pagkahilo, at pagbagsak ng presyon ng dugo. Paano maiiwasan? Iwasan ang mga allergens mo. Ito ay napakahalaga ngunit hindi laging madali. Ang ilang allergens ay mas madaling iwasan kaysa sa iba. Kapag hindi mo maiwasan ang isang allergen, subukang bawasan ang pakikisalamuha rito. Alamin pa kung paano pamahalaan ang iyong mga partikular na allergy, tulad ng allergy sa gamot, sa pagkain, sa insekto, sa latex, sa amag, sa alagang hayop, at sa pollen. Inumin ang iyong mga gamot ayon sa reseta. Maaari silang makatulong sa pamamahala ng iyong mga sintomas. Inumin ang mga ito habang iniiwasan din ang mga allergens. Kung nasa panganib ka para sa anaphylaxis, laging dalhin ang iyong epinephrine auto-injectors. Ang epinephrine ang tanging lunas para sa malubhang allergic reaction. Ito ay makukuha lamang sa pamamagitan ng reseta mula sa iyong doktor. Ang bawat reseta ay may kasamang dalawang auto-injectors sa isang set. Magpanatili ng talaarawan. I-record kung ano ang ginagawa mo, ang kinakain mo, kung kailan lumilitaw ang mga sintomas, at kung ano ang tila nakakatulong. Makakatulong ito sa iyo at sa iyong doktor na malaman kung ano ang sanhi o nagpapalala ng iyong mga sintomas.
Magsuot ng medical alert bracelet or kwintas. Kung nagkakaroon ka na ng malubhang allergic reaction, mangyaring magsuot ng medical alert bracelet. Ipinapaalam nito sa iba na mayroon kang seryosong allergy. Ito ay maaaring maging mahalaga kung ikaw ay magka-reaction at hindi makapagkomunika. Alamin ang gagawin sa panahon ng allergic reaction. Magkaroon ng nakasulat na Anaphylaxis Emergency Action Plan. Ipinapaalam nito sa iyo at sa iba pa ang gagawin sakaling magkaroon ka ng allergic symptoms o malubhang allergic reaction. Laging magtanong sa iyong doktor kung mayroon kang mga katanungan. Mahalagang makilala na ikaw ay nagkakaroon ng allergic reaction at agad na tumugon ng mabilis at tama. Mga natural na lunas. Local honey. Ang local honey ay naglalaman ng pollen na nagdudulot ng allergy sa iyong lugar. Kapag kinain, tinutulungan nito ang iyong immune system na maging mas matatag sa mga allergens. Inirerekomenda ang isang kutsara ng honey bawat araw sa umaga. Simulan ito ilang linggo bago magsimula ang iyong seasonal allergies. Ang pagbili ng local honey ay nakakatulong din sa iyong komunidad. Stinging nettle. Ang stinging nettle ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagbawas ng sintomas ng allergy tulad ng baradong ilong at pangangati. Ito rin ay nag-regulate ng antas ng histamine sa katawan. Maaari itong makita sa anyo ng pulbos, kapsula, likido o nettle tea sa mga botika o tindahan ng kalusugan. Quercetin. Ang quercetin, isang flavonoid, ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa seasonal allergies. Natural itong makikita sa mga prutas tulad ng mansanas, berries at citrus. Pati na rin sa gulay tulad ng sibuyas, broccoli at spinach. Herbs tulad ng cilantro at inumin tulad ng black and green tea at red wine. Probiotics. Ang probiotics ay nagpapanatili ng kalusugan ng bituka na mahalaga sa regulasyon ng allergic reactions. Ang mga pagkaing mayaman sa probiotics ay yogurt, kimchi at miso soup. Kung kulang sa dieta, magdagdag ng probiotic supplement na may five to fifty bilyong C F Us at iba't ibang bacterial strains.
Saline nasal spray. Ang saline sprays ay nakakatulong sa nasal congestion at pamamaga na nag-aalis ng allergens. Ang neti pots ay mas epektibo ngunit nangangailangan ng teknika. Makikita ang iba't ibang nasal sprays, saline solutions at neti pots sa mga botika. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!